Rumispeto sa kapwa?
Pinalaking may takot sa Diyos si Mart. Magkaiba man ang paniniwala ng mga magulang, ay hindi ito naging hadlang upang ang mabuting asal ay maituro sa kanya.
Nalilimutan niyo ba yon? Kahit wala yung tatay niyo, ibig sabihin, kahit malayo siya, matuto kayong mag...
Ang maalala ko lang, parang sumusunod lang ako dahil siyempre dahil napag-utusan lang. Kasi dati kasi pag matanda, lagi kang susunod. Kahit magkamali siya, hindi ka pwedeng uh, uh, magsalita o against sa kanya.
Anong ginagawa mo? Hindi ka na ba nak... Makinig ka muna, mamaya na yan. Di ba sinabi
Sa kabila nito, naging mausisa si Mart sa mga bagay na ipinagbawal na gawin. Pinili niyang silipin ang mundong kaiba sa kinalakihan at talikuran ang mga pangaral ng kanyang ina.
Yung pagka-addicted namin sa pornography, yan, yung ginagawa na naming manood. Betamax pa kasi yun eh. So nagkukolek-, nag-collection kami, lahat kaming magbabarkada, nanonood lang kami doon sa isang bahay. Tapos that time, mga kasama ko yung mga ano na, yung mga thrasher, yung mga, mga metal, yung mag-disco, manigarilyo. Lagi na ako sa bilyaran noon eh. So doon na naubos yung pera ko sa sugal, mga ano. That time na pagka nakakamariwana kami, tapos pupunta kami sa crossing, nanonood naman kami doon ng mga sa bar, ng mga naghuhubad ng mga babae, gano'n. Doon ako nakasimula na nakatikim na ng uh, mga babae.
Nag-aral at nakatapos man sa isang seminaryo. Ito ang mundong kinasadlakan ni Mart.
Pagka na, naka-drugs kasi ako, feeling ko parang masaya eh. Parang ayaw ko na iwanan yung mga barkada ko. Yun lang yung pakiramdam ko noon. Pero hindi ko rin alam na may hangganan din pala yun.
Dahil sa pagkalulong sa mga bagay na ito, inabot ng halos sampung taon bago naman nakapagtapos si Mark sa kursong sekular na kinuha sa isang aeronautics college.
Parang napapustrustrate na ako na kung ano ba talaga ang para sa akin. Hindi ko malaman that time na yun kung ano ba talaga hinahanap ng buhay ko noon.
Dahil sa udyok ng ina na bumalik sa Palawan upang doon magsimula ng isang negosyo, sinubukan ni Mart na dito ayusin ang buhay. Ngunit panibagong bisyo ang humila sa kanya pabalik sa mundo ng adiksyon.
Pinatutunayan ko sa buong Palawan, sa buong Puerto. Kasi ako yung kauna-unang may computer dito sa Puerto Princesa. Kumbaga hindi kami matalo. Masaya ka na sikat ka. So pag naglalaro kami, yung mga computer ko binubuksan ko yan para lang sa, sa laro. Tapos yung mga bata, nililibre ko yan silang lahat. So may mga tournament na online games na nananalo kami. Uh, kahit walang tulugan isang linggo. Basta makalaro lang kami na makalaro. That time kasi nung asawa ko hindi ko sinusunod. So ganun na lang lagi yung routine ng buhay ko. Parang naging Diyos, uh, naging Diyos ko na yung computer noon. Uh, doon ako, halos doon ako nakulong sa ano na yun. Yung bang pagising mo sa umaga, check mo yung computer. Tapos tatlong oras lang tulog mo. Tapos check mo ulit yung computer. Tapos magbabrowse ka. Tapos mamaya manonood ka na naman ng pornography. So nakita ko na yung ganung buhay ko. Napansin ko rin yun na yun ang nadala rin ng mga bata.
Subalit isang kalagayan ang bumulabog sa kanya.
May napansin akong sugat sa kamay ko. Parang tiniris ko siya. Pag tiris kong gano'n, kinabukasan, nag-ano na, dumami na. Pero nung pinakahuling-huli na, yung halos hindi ko na makaya kasi pag nakasuot ako ng long sleeve, yung pinaka-long sleeve ko nababasa na ng sugat. Nagkulong na ako noon, tagal ko sa kwarto. So lahat ng mga kaibigan ko, yung mga nakakasama ko, pag kinakatok na nila ako sa kwarto, yung mga kaibigan ko, yung misis ko lang nakakita sa akin. Hanggang sa talagang inabot na ako, nandun na ako sa kwarto, hindi na ako lumalabas. May time na yun na pagbukas ko ng T V, yun na yun, yung nakita ko yung isang pastor nagsasalita na ikaw may sakit ka, para ako na yung tinutukoy niya. Doon ko hiningi yung kapatawaran, tapos nagtataka ako. Uh, sa puso ko talaga, kasi talaga na-encounter ko talaga si Lord. Uh, yung hindi ko alam ba't umiiyak ako na hindi ko maintindihan. Lumuluha, uh, naiiyak talaga ako noon, lumalabas talaga yung luha ko na hindi ko rin alam kung bakit. Sundan ko lang siya na humingi ng tawad, tapos yun na, patawarin ko na lahat yung mga nakapaligid sa akin, lahat ng mga naloko ko, lahat ng mga, mga sinira ko na buhay, ganun. Parang eh, sinunod ko lang lahat yun hanggang sa talagang parang feeling ko na may nawala, may naalis.
Matapos ang desisyong sumunod sa kagustuhan ng Diyos para sa kanyang buhay, nagawa ni Mart na isuko ang mga bagay na may koneksyon sa adiksyong nasadlakan.
Sabi ng doktor kasi hindi raw gagaling yun. Parang habang buhay na. Pero one month pa lang gumaling na. Inamin ko na sa misis ko lahat yung mga babae. Tapos yung mga pinanggawa ko, yung nag-drugs ako, lahat inamin ko sa kanya. Yung, tapos nag-sorry ako sa kanya.
Sinubukan mang hanapin ni Mart ang kalayaan sa bisyo at adiksyon, batid niyang
Grabe na si Lord, inalagaan niya ako. In spite na nagkulang ako sa kanya, nagkasala ako sa kanya, tinanggap niya pa rin ako. Kaya talagang hindi kakayanin ng tao, pero si Lord, kakayanin niya.